Ayan, magandang araw sa lahat. Ito naman IPAMALAS TV. Yan. Eh, di bali share ko naman sa inyo guys ang ating araw-araw na ginagawa, ano? Dahil bago tayo pumasok sa ating trabaho, tayo ay nagpupunta tayo dito sa ating alagang baka upang ipastol bago tayo pumasok at painumin, ano? At ito nga, kung nakikita nyo nga ay nandito naman tayo sa Nyugan upang pakainin natin ang ating tatlong alagang baka. Ayan, kahit umulan o umaraw, talagang kailangan natin na ipastol ang baka, no? Ayan. Yan, ito nga yung isa natin na alaga. Ito ay nailipat na natin, ano? Yan, di bali kumakain na nga siya. At yung isa naman, hanapin natin yung isa. Yan, dito tayo. Yan, ito yung isa, ano guys. Yan, di bali ito yung nailipat na natin ito kanina. Dahil maaga tayo kapag pumupunta rito upang maaga rin silang mabusog. Para nga bago tayo umalis ay mapakain na natin sila at mapainom. At yung isa naman ay nandun sa unahan. Ayan, ito guys ang ating tinatalian ng mga damuhan. Yan, kaya ito nga, talagang araw-araw tayo nandito, ano, tuwing umaga para mapastol natin na maayos ang ating alagang baka. Dahil kapag hindi natin ito maalagaan ay mangangayayat sila, ano? Kawawa naman. Ayan, di bali hindi lang nga baka ang ating purpose dito, pati rin yung mga tanim natin at ating binibisita. Ayan. Ayan guys, di bali ito rin ang aking tanim dito, yung Formosa na pinya na ating binibisita rin bawat ulaw natin ng baka, ano. Ayan, kaya marami tayong nagagawa kapag tayo ay nandito. Dahil yung mga tanim natin na pinya dito at iba pang tanim natin gaya ng gulay, atin din na nakikita, no, at nabibisita. Ayan. Ito guys yung pinagkakaabalahan natin dito, lalo na kapag wala tayong gawa o day off natin, ako ay nagtatanim-tanim na kung ano-ano dito sa nyugan, ano, na pinapastulan natin ng baka. Kaya ito, habang may naantay natin yung mga tanim natin, hindi tayo naiinip dahil meron tayong pinagkakakitaan na iba habang nag-aantay tayo sa ating mga ibang tanim. Ayan, ano.
Yan, di bali, yun lang nga. Share ko lang guys sa inyo ang ating ginagawa araw-araw dito sa Nyugan, ano. Pagpapastol ng baka at pagmi-maintenance nitong mga tanim natin dito na mga pinya at gulay. Yan, di bali pakita ko rin sa inyo yung gulay na ating tanim doon sa unahan. Ito rin yung tanim natin na gulay, talong. Mga nagsisibungahan na rin sila, no? Ito yung ating pinagkakaabalahan natin kapag tayo ay nandito. Nagtatanim-tanim tayo ng mga gulay at pinya at kung ano pa, ano. Kaya bawat punta natin dito ay yun, tinitingnan natin yung mga tanim natin dito na gulay. Yan, ito nga ay may mga bunga na at marami na rin tayong naani dito. Yan, hanggang dito lang guys ang IPAMALAS TV. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye!